Hello, our devotion for today is about the hidden treasure and the pearl of great price. It says, the kingdom of God, heaven, is like a treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and then his joy went and sold all he had, bought that field. Again, the kingdom of heaven is like a merchant seeking beautiful pearls, who, when he had found one pearl of great price, went and sold all that he had and bought it. So ano po ang pinag-uusapan natin dito? Ang pinag-uusapan po natin dito ay ukol sa Kingdom of Heaven, kaharian ng Diyos. Alam niyo po ba nang mula nang tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo sa ating puso bilang Panginoon at tagapagligtas, meron na tayong bagong citizenship. Dati ko ang citizenship natin ay Pilipino, Amerikano. This time, ang citizenship natin ay mula sa kalangitan.
Ngayon po kung sa kaharian ng Diyos ang pinag-uusapan natin, sinabi dito sa ating binasa, yung treasure, ang treasure na matatagpuan natin sa kaharian ng Diyos ay higit pa sa kayamanan na tinatangkilik natin dito sa ibabaw ng lupa. Higit pa sa lahat ng mga kayamanan na meron tayo na ayon sa ating binasa, na worth it na ibenta lahat ng kaharian, makuha lang natin yung treasure na yon na inahi-, inihantulad sa isang perlas. The greatest treasure in heaven is Jesus Christ. Siya lang naman talaga yung pinakamahalaga dito sa ating puso, sa ating buhay, mula nung nakilala natin ang Panginoong Hesukristo, mula nang naging anak tayo ng Diyos. Why? Because if we have Jesus, we have everything. Why? Because ang mga pagpapala, ang mga blessings, tulad na nakita natin kanina, tulad na nakikita ng mata natin, ay nauubos, nawawala, nasisira, nananakaw. Pero if we treasure the blesser, yung nagbibigay ng pagpapala, hindi mauubos yan dahil Jesus, our God, is the source of everything. Sinabi sa Matthew six thirty-three, Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added to you as well. So ganun din sa ating buhay bilang mga anak ng Diyos. Unahin muna natin ang Panginoon. At sinabi nga ni Jesus sa Math, ah, sa John fourteen six, I am the way, the truth, and the life.
No man comes to the Father except by me. At sinabi ng Panginoong Hesukristo sa John ten ten, The thief comes only to steal, kill, and destroy, but I have come to give you life and have it to the full. At ang Panginoong Hesukristo lang din naman ang ating mediator, siya ang ating comforter, siya ang ating guide, siya ang ating wisdom, siya ang lahat sa ating buhay. If you have Jesus, you have everything.